Pasyal tayo dito sa loob ng simbahan sa Mandawi City. Si Boy itong Roman Catholic Church. Eh, Ay Kasi ngayong araw ang pagdiriwang piyesta. Sin San Jose Asa man si? Nakita mo nito ni? Si Johan, karo ganin na tapos pag lunch kay Dari man to sa Luyo. Ah, nakita Kami man nagkuyo ganin na mga wapan start ng mas ba? Si Rob, ato sa Puskuan, gawas, ano ang kayo? Kasabot lang po na manindahay siya ba? Iyon sa chaga, ato siya kadore siya sa misa sa alas 3, pag umana sa alas Wala na namin nakita sa so, Lidesa na ako dito sa Luyo. Ano na din. Ito, ah, okay. o, ito okay. nakakaon ko kuwan pag-lunch. Um, okay niya ito mo gusto siya dito. Before ha? sa kuwan kung typical. Pag dayo nang human ba? Na ikaw nakakaon ka ganyan na. Pag doon wala. Wala. Wala mo kong kaon. Asan ka na Sa balay. Okay. O, ito naman ko naabot. Ah, ito nakalabot. Oh. Okay. Yeah. Mau si nak kita mo? Oh nak kita mi. Then nak kakak ancur pun. Ni ni sebut tu siang ah. Bat gah pun ke Kita ada mau karun ke nak kita mau ke series daw. Oh, dia aku ni pasal buat bakal nak nak kakak ancur gini nak. Bola kau nak kita karun. Awak mau nak kita oh, karun. Oh, kay init man dito sa kuan. Aku bisa sigi pangitan ni atuk ugad duration dan pagumma ni grosario ko dito dan. Aku magitan aw nak ko sya dinas my police station di mana we kanang Oh, table sa police. Oh, nadi na. Dito. Wala siya dito. Oh, nak sini. Aku kita nak tu dia tu sesepuh on man di CR pakai tu dia. Pula man ah dia. Apa pasti masa ni saya sorry saya guru tengok. Oh, dia aku first chun pun nak kawan bersih pagi tu tahun. Ah, masa ni kita ni aku nak tunggu anon nak kita tak. Ah, sini. Sini Kami nak Oh. Nah, ini <laughs> okay, live, <you're> <laughs> Oh, kay live di ka. Live. Oh. Hi, happy fiesta. <laughs> uh, happy fiesta, Mindanao City, Cebu, Philippines, May 8, every May 8, annually. yearly. Sanosel. Sanosel. I'm doing pilgrimages as pilgrim. Oh, what oh, ito naka-on? Naka-on. Uh, Karun ra, Thank you, Jared. Long time no see. Mm -hmm. uh, So I'm here at St. Joseph Parish Church, Mandawi City. Because it's fiesta, it's their 370 plus year's annual fiesta celebration. So thank you very much. Jared, thank you for the oh. geography. Yes, thank you. <laughs> so last year we we saw, last year, there was a In Toledo also. Last year, there is sa a quad, oh, Mandawi in Sige. Sige, bye-bye. Thank you. チェック Dito po ito sa loob ng Mandawi Church San Jose Isa po itong Roman, katulik at ngayong araw ang pagdiriwang piyesta So after the mass mga uh, 2pm